Hello, mga marites. Punta ako sa kabila, hingi ako ng kanin ng alaga ko. Mga marites, mga tililing. I miss you. Ang lamig, ang lamig. Ang lamig, ang lamig. Dito na ako sa kabilang bahay. Okay. Ewan ko ano namang balita dito. Anong balita? Anong balita? Hi, Jo!
Hi! Hi, guys!
Pumunta kayo? Ah, andyan yun yung dati?
Oo, ito to. Ang galing mo sumayaw.
Hindi yan, wala yan sa'yo na ganun lang.
Guys, gumawa ako ng salata, guys.
Salata. Pahingi ng kanin, Jo.
Oo.
Si Hamudi lang.
Ano? Andun din yung pagkain mo.
Malamig na, guys.
Lamig na yung kanin, guys.
Bakit? May nagtatanong kung bakit daw ako hindi tumatanda ang mukha.
Ito yung
Eh, kasi napapagod sa kakatrabaho dito sa Riyadh.
<laughs> Alam ba ninyo, guys? Halika dito.
Ano yan? Ano?
<laughs> Teka, guys. <laughs> Nasira yung talukbong ko.
Saan yung pumunta ako dito kahapon, kagabi, wala ka na, wala kayo.
Ay, doon ka
Pahingi ng kanin.
Kabila.
Sabi ko, hindi muna ako pupunta dun sa nang isang araw kasi si Joe, Ayaw niya akong marinig na maingay.
Yan, yan, sa'yo yan.
Kaya,
<laughs> Joke lang yun, it's a prank. <laughs> Oh, ayan oh. Ako oh.
Wala yang kwan, halo.
Wala. Ano yan, bagoong lang yan. Minsan kasi, Nor, pasensya ka, minsan kasi ma-joke kasi ako tapos parang ganon, ma-joke.
Ang dali lang.
Pero nasaktan ka pala nun, sorry.
Nasaktan sila Ate Karen.
<laughs> Guys, sinabi ko sa kanila kasi nga maingay. Pero it's a prank lang naman yun, guys. Na natalaban sila sa aking prank. So ngayon, guys, Kadaming kanin.
Wala ka ng kanin, Jo. Wala pa.
Kani, oh, kani, dahil bago pa maning linong bago. Ayan, oh.
Sa, ano yan?
Yung, Oo, kumuha ka dyan.
Sa kanila yan? Hindi, ito yung
Tinawagan ko siya, guys, kasi kagabi, guys, pumunta ako doon sa kabilang bahay. May dala ako, guys, na tuyo binigay sa kasama namin, yung kaibigan ko. Kaya nag-message ako sa kanya na papuntahin dito, guys, kaya kakain na. Ayan. Ano ito siya, guys?
Babalik na ako.
Dry fish.
Ito na yung ano, yung ano mo pa.
Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya. Balik lang kay mata parating na darating. Uwi na ako, guys, nakakuha na ako ng kanin.
O sige, bye-bye. Tinatanong ka lagi ni nanay, sino bakit hindi nagpunta dito?
<laughs> Sabi ko na sa'yo, sabihin ko nanay. Kasi sabi ni Diyos sa amin ni Maricel, si Karen na at Kaoko, maingay daw kami. Sabihin ko yan mamaya sa kanya.
So, prank lang.
<laughs> Miss you too. Bye.